Magandang umaga, panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. Ayan, samahan niyo ulit ako ngayon sa ating pagluluto ng ating panibagong menu na naman na giniling. <laughs> Oy, giniling na naman ulit ito ha, pero iba na naman ang makikita ninyo sa pagkakaluto ko ng giniling na ito. Malamang pareho ang proseso pero iba ang mga ingredients. So panoorin nyo na lang hanggang dulo. So wag nyo akong iiwanan lagi sa aking ina-upload kasi alam kong magbibigay ito ng inspirasyon sa inyo. Ang pagluluto or ang proseso ay hindi ko na sinasabi kasi alam ko naman na pare-pareho tayo ay magagaling at marurunong magluluto. So ang ibinibigay ko na lamang ay ideya kung ano ang maaari nyong lutuin sa bawat araw na matipid na pero napakasarap. So ayan na nga, naglagay na tayo ng mantika, ng sibuyas, ng bawang at ginigisa na naman natin ang ating mga karne or ang ating karne. At syempre naglagay na tayo ng ating mga pampalasa at wala namang iba sa mga pampalasa or mga ingredients na aking ginagamit lagi kung ikaw talaga ay aking tagapanood. So ayan, ang sabi ko lang, idea lang ang aking ibabahagi. At syempre, para malasahan nyo na din ang masasarap na niluluto ko. Pero ang panlasa, depende na po sa inyo kasi tayo po ang mag-a-adjust depende sa taste buds natin. <laughs> So ayan, inilagay ko na ang ibang mga ingredients, yung ating karneng giniling, ang ating hotdog, syempre ang ating green peas and garbanzos. Halo-halo lang, mekos-mekos lang, and then luto-luto lang. Antayin nating maluto, lumambot ang lahat. At yan, ilagay na natin ang ating hipon. Yan ang sabi ko sa inyo, na kahit pare-parehong giniling, iba't iba naman ang ating mga hinahalo. At ngayon nga, naghalo tayo o naglagay tayo ng ating hipon. Etong hipon na to ay galing pa sa Bicol. So inuunti-unti ko lang at inilalagay ko sa iba't ibang putahing niluluto ko araw-araw. So hindi ako magsasabaw nito kasi walang hilig ang aking mga kasama sa sinabawang hipon. Siguro kung may hilig nito, ako lang ang kakain. <laughs> So ayan, naglagay din po ako ng talong para may gulay ang ating giniling. So diba, kakaiba na naman. So kulang na lang ito na lagyan ng malagkit na kanin para maging arroz caldo. <laughs> Ay, pero hindi ito arroz caldo, ito ay ulam.
So ayan, sa mga oras na ito, naglagay ako ng konting tubig kasi nga iga na po ang ating niluluto, pero marami pa po akong inilalagay para maluto po ang mga panibagong inilalagay natin. At syempre, naglagay din po ako ngayon ng atay. So ayan, yan ang kakaiba dyan. So naglagay ako ng ngipon, naglagay ako ng talong, at naglagay ako ng atay. At syempre, para hindi agad mapanis ang ating niluluto, ayan, naglagay po ako ng suka. At syempre, kinakailangang malutong maigi ang suka para hindi po maglasang suka ang ating niluluto. Or I mean, hindi maglasang paksiw. <laughs> At panghuli ay naglagay po ako ng tomato paste. So ayan, kinakailangang half cook lang ang pagkakaluto natin ng atay para hindi po tumigas. Ang pangit kasi na matigas ang atay sa mga niluluto. Kaya kahit nagmiminudo ako or kahit sa anumang lutuin, talagang hinuhuli ko ang atay. Masarap kasing kainin ang atay na ito, yung medyo malambot pa din siya. At ayan na, nag-aantay na lang tayo na maluto ang ating menu for today. At yan na, solve na naman ang ating araw. Napakasarap na naman ang ating pagkain. So that's all for today. See you next time. Bye! Love you all. God bless.